May nahuli ako kaninang ano dyan. Kalapati, naka club ring. Hindi natin babanggitin yung club. Pero nandun siya sa taas. Ayun, tignan natin. Kasi nakagoma kanina yung ano niyan. Nakagoma yung pakpak. Ano, may ginagawa ko kanina kami. Ngayon, silipin natin. Matanggal yung pakpak. Ay, hindi. Matanggal yung goma niya sa pakpak. Kunin ko lang yung ano, upuan. Ay, hagdanan. Hindi ko makuha kanina eh. Mataas masyado. Mababa yung tungtungan ko. Kunin natin. Silipin ko lang. Hindi ko kasi masikaso kanina. Eh, dumapo lang, dumapo. Tignan lang natin. Pakita ko rin sa inyo. Baka ano, manghiram akong kapares nito na kung hen to, pero palagay ko parang hen siya eh. Pero kunin natin kasi bumabagyo na. Ito. Ito siya. Ay! Malikot yung ano. Pugo. Naka ano yung pakpak niya. Naka ano tawag dito? Nakagoma. Mukhang hen naman eh. Parang hen naman to eh. Oh. Ilipat natin dun sa kabila. Ito siya. Nakikita mo? Ay, nakikita nyo. Tanggalin lang natin yung ano niya, yung dito sa may dulo ng ano niya, pakpak niya, yung nakataling ano, goma. Wait lang ha. Wait lang, relax ka lang. Yun. Tanggal na. Mukhang hen naman siya eh. Manghiram na lang tayong cock dyan. Kung may mahiraman tayo. Wait lang ah. Sorry ah. Naka ano to kanina eh. Nakasakmal ko kanina to eh. Naka ano naman, naka club ring winter race. Kaso walang year. Winter race lang. Pero mukhang hen naman eh. Ito siya oh. Hanapan natin kapares, no? O kaya hiraman, may mahihiraman naman dun eh. Anong kulay ba to? Basta may ano siya. May pakpak siya kasi ibon siya. Yun lang, hanapan natin kapares. Maganda, maganda naman siya.
Hindi ko lang naano kanina kasi pagkahuli ko nilagay ko agad doon. Pero hanapan natin sa pares. Mukhang hen naman eh. Naka-winter race naman eh. Oh. Dito sa amin. Sa Tarlac. Naka-winter race siya sa Pantarlac. Eh dumapo dun sa sanga. Ay dun sa aluminum kanina. May ginagawa kami. Hanapan natin kapares. Kondisyon natin konti. Medyo ano naman yung katawan niya. Okay, okay naman. Kulang lang sa ano to. Sa lambing ba? Pag nalambing ng gusto to, aamo to. Pero gawin na lang natin siyang breeder na lang. Breeder na lang to. Kasi naghahanap din akong ibon eh. Naghahanap din akong kalapati. Kaso walang makuhang ano doon, walang makuhang hen. Meron siya doon cock. Ito mukhang hen naman to. Okay naman. No? Ipang-breed na lang natin. Small hen, apple body siya. Subukan lang natin siya. I-breed lang. Eh, wala pa naman ng kwarta. Pangsali sa race, magastos. Wala rin akong pang gas, pang toss ba sa malalapit. Kaya kondisyon lang natin yung ibon muna habang nasa atin. Tapos hanapan natin kapares. Ibalik ko muna dun sa ano niya, sa lungga niya. Mataas kasi eh, kaya di ko maabot. Ayun oh. Kikita niyo yung puno ng makopa. Ay, puno. Ayun, nandun yung cage niya. Di abot ng monoblock. Kaya balik na natin siya para mapag-relax siya. Lagyan natin jacuzzi dun. Tsaka pa-airconan natin para komportable. Yun, medyo nakapag ano na siya, pagaspas na. Di katulad kanina. Medyo ano sa kanina, gawa ng pagkaka goma ng pakpak niya. Hanapan na lang natin sa kapares. Nandito tayo ulit. Madilim. Hanapan na lang natin siya ng ano, ng kapares. Eh, wala pa akong pampatuka. Siguro mga 1 week. 1 week siguro. Ma-prepare natin maayos. Bibili muna ng patuka. Wala akong patuka. Pero meron ako dito mga vitamins, vitamins lang. Tsaka yung lalagyanan ng ano nila, lalagyanan ng pagkain nila. Meron. Yun lang, wala nga akong pampatuka. Kaya ano muna, no?
Wala pa akong pampatuka. Yun lang. <laughs> Pero may mga vitamins dito. Mga pink mineral. Kasi pinamigay ko yung kalapati ko, pinamigay ko lahat. Wala akong pantustos. Ngayon, may nahuli nga. Pwede, tas naghahanap ako. Ay, may nahuli. Hindi, parisan natin. Meron sa isang kak doon. Tignan natin kung magpapares sila. Parehas naman silang kalapati. Eh, parehas naman silang na club. Tignan natin kung mapaparisan. Pero siguro bukas o susunod na araw, baka maghanap akong patuka. Ay, bibili akong patuka pala. Tapos hahanap ako sa kapares. Kasi biglaan lang eh. Biglang dumapo doon. Akala ko kalaban kanina. Yung pala, kalapati pala. Yun, hanapan lang natin sa kapares. May mga vitamins naman dito. Tsaka walang patuka. Pero kapares, baka may mahiraman tayo. Pwede natin siyang maparisan. Yun lang, wala tayong patuka. Magbibili ako bukas siguro, no? Ganun na lang. Pero parang bata pa yun, parang hen din siya eh. Eh, yung pinapahiram sa akin kak, lalaki. So, pwede sila magpares. Bagong ano naman. Eh, yung pagkukunang, paghihiram akong kalapati, yun din yung pinagbigyan ko. Ano yun eh? Anim yun eh. Tatlong hen. Tatlong hen, tatlong kak. Anim nasa kanya. Tsaka yung dalawang double cage nasa kanya. Ngayon, pinagpapalit ko sana ano yun. Pinagpapalit ko sana ng sibong yun. Young bird. May ano sa dun, pito. Pitong young bird yun. Papapalit na sana ako, mga kalapati sana ako ulit. Ang ginawa ko, nagmilagro. May milagro. Yun, kaya hiram na lang akong ano sa kanya. Hiram na lang akong kak sa kanya. Paparisan ko na lang doon. Kasi mukhang hen nga. Tapos bilang patuka, ganun na lang. Yun, hanggang doon lang. No. No.